Lakam Chiu, naghihirap na dahil hindi na binibigyan ng suporta ni Kim Chiu. Mainit-init na balita, matatandaan na malaki ang naging issue ng magkakapatid na ito matapos ang pag-unfollow ng aktres kay Lakam, pati na rin si Ate Twinkle. Doon pa lang kitang-kita na malaki ang atraso at may hinaharap na problema ang pamilya ni Kim Chiu. Kapansin-pansin din na hindi nakasama si Ate Lakam sa mga taping at ilang ganap nito. Makikita sa larawan ang ate ni Kimmy na si Twinkle, pati ang baby nito at asawa. Kung noon halos si Ate Lakam ang palaging piniflex sa social media, ngayon ay si Twinkle na. May lamat ang samahan, kalat din kasi na hindi na natigil sa pagsusugal ang kapatid. Ayan ang lumalabas na issue ngayon. Ngayon, pumutok ulit ang issue na never nakakatikim ng sustento ang kapatid. As in wala ng komunikasyon sa pamilya. Ngayon na naghihirap, na tatanggapin pa kaya? Ayon nga sa mga komento, sakit nila sa ulo iyan, kaya nga hindi masyadong malapit ang mga kapatid na lalaki kay Lakam. May ugali kasi na tinatago. Kababaeng tao, panay ang pasok sa kasino. Hindi man lang inisip ang image na iniingatan ng kapatid. Kung matino ka at may concern, iiwas mo ang sarili sa mga ganyang issue. Dapat artista ang iyong kapatid na si Kim Chiu. Para sa peace of mind, hayaan na lang muna para magtanda si Lakam sa kanyang ginagawa. Anong sa inyo rito sa new update?